Pinagpipiestahan ngayon sa social media ang di umano'y allegedly scandal ng aktor na si Diether Ocampo. Kamakailan lamang ay nauna nang kumalat sa social media ang mga di umano'y allegedly masiselang scandal ng mga aktor na sina Mark Anthony Fernandez at Troy Montero na talaga namang pinagpiestahan ng mga kabaklaan sa social media. Ngayong araw ay isa na naman daw scandal ang sumabog na pinagpipiestahan na rin daw ngayon ng mga kabaklaan sa Twitter at sa iba pang mga social media tulad ng Telegram. Allegedly di umano ang aktor daw na si Diether Ocampo ang nasa video na nilalaro ang kanyang sarili. May mga nakapanood na raw ng scandal video at may mga nagsasabing kamukha lang daw yon ni Diether Ocampo ang lalaki sa video. Ngunit marami naman ang nagsasabing di umano allegedly siya raw talaga yon dahil kitang-kita raw ang mukha niya sa scandal video. Kaya naman pinagpipiestahan na ngayon ng mga kabaklaan sa social media ang di umano allegedly scandal ng aktor na si Diether Ocampo. Narito pang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga bakla patungkol sa scandal allegedly di umano ni Diether Ocampo.